Nagpapatuloy ang mahigpit na monitoring ng mga otoridad sa iba't ibang kalsada sa Metro Manila. Sa EDSA Muñoz sa Quezon City, mabigat na daloy ng trapiko ang sumalubong sa mga motorista dahil sa baha. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Maagang bumiyahe ang motorcycle taxi rider na si Mark para magkaroon ng mas maraming kita. Yun nga lang dahil sa masamang panahon, na-stranded siya rito sa EDSA Muñoz northbound sa Quezon City. Wala kasing galawan ang mga sasakyan dahil sa tindi ng trapiko na dulot ng baha sa may Pabalintawak. Wala siyang magawa kundi magpalipas ng oras.
Ganun talaga mangyayari kasi kung di kakayanin ng motor, mas malaki ang gastos pag tumirik.
Ang manggagawa naman na si Rolando, stranded din. Kahit suspendido na kasi ang trabaho, wala naman siyang masakyan pauwi.
Sasakay sana ako dyan sa karosel, hindi na makatawid pala. Pero galing na ako sa trabaho kasi madaling araw trabaho namin eh.
Opo. Sa iba pang panig ng EDSA, malakas na buhos ng ulan din ang naranasan. Ang iba pang lugar tulad dito sa Quezon Avenue, nakaranas pa ng pagbaha. Bilang tugon, ang mga kawani ng MMDA tuloy-tuloy naman ang mahigpit na monitoring at pagtugon sa sitwasyon. Naka-standby rin ang kanilang mga sasakyan para tumulong sa mga stranded na commuter. Una nang nagsuspinde ng number coding scheme ang MMDA. Para sa flood alerts at road traffic incident reports, tuloy-tuloy rin ang paghahatid ng updates ng MMDA sa pamamagitan ng kanilang social media pages. Pagtitiyak ng mga otoridad, patuloy ang kanilang magiging monitoring sa sitwasyon para agad matugunan ang pangailangan ng ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.